Magandang umaga po. Dun sa hindi nakakita ng mga una kong vlog, yan. Itong halamang ito na nakikita nyo, ito ang tinatawag na banay-banay. Yun, banay-banay. Ito, yan ang itsura ng kanyang dahon, itsura ng kanyang puno. Ayan, itong banay-banay, karaniwan ay ginagawa rin gamot ng mga matatanda. Kapag mayroong tinatawag na sinusubaan o sumasaktan tiyan dahil sa lamig, inilalaga ito, pinaiinom. Ganon din sa ibang mga nilalagnat. Nilalaga rin ito, ipinaiinom ang tubig. So ito ang tawag na sa banay-banay na ito. Yan, ginagawa ng halamang gamot ito noong unang panahon gamit ng mga matatanda. Nung buhay pa ang mga lolo ko, ito, ginagawa itong panggamot. Ayan po ang itsura ng banay-banay. Ipinangalan din ito sa isang barangay sa Amadeo. At ayan, kaya ganito ang banay-banay.